Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Elisha Rhaine Santos, mag-aaral mula sa ikatlong baitang, Pangkat Mahogany, sa Paaralan Elementarya ng Matungao. Ngayon po, samahan niyo ko maglibot at kilalanin ang limang makasaysayang lugar sa aming bayan, ang Bulakan, Bulacan. Nandito po tayo ngayon sa tulay ng Matungao. Ayon sa kwento, dito raw dumaong si Doktor Jose Rizal sakay ng isang lantsa. Mula Maynila, dumaan siya dito papuntang Bigaa para makipagkita sa isang kababayan tungkol sa pagtatatag ng La Liga Pilipina. Ang galing, di ba? Susunod naman, nasa likuran ko po ang Bahay Enriquez. Dito nanirahan si Colonel Vicente Enriquez, kababata at kasama ni General Gregorio del Pilar. Makikita rin dito ang ilang lumang dokumento ni Marcelo H. Del Pilar. Ngayon ay isa na itong bahay museo na puno at antigong gamit at alaala ng ating kasaysayan. Dito naman po tayo sa Casa Rodrigo. Dito nakatira noon si Senador Francisco Soc Rodrigo. Siya po ay kilala sa kanyang pagtataguyod sa ating wikang Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga tula, tulo at artikulo. Isa rin siya sa mga lumaban sa batas militar noong panahon ng Rehimeng Marcos. Is- isang tunay na bayani ng salita. Pang-apat po nating puntahan ay ang Marcelo Shrine, isang itong pambansang dambana para kay Marcelo H. Del Pilar, isang leader sa kilusang propaganda bukod sa museo at alatan. Dito rin siya isinilang. Ang galing! At panghuli, ang simbahan ng Nuestra Señora de la Asuncion. Isa ito sa mga pinakamatandang simbahan sa Bulacan. Itinatag ito noong fifteen seventy-five pa. Dito raw ipinamahagi ni Gregorio del Pilar ang mga polyeto ng kanyang amahin na si Marcelo H. Del Pilar noong panahon ng propaganda laban sa mga Kastila. Noong two thousand seven, kinilala na ito bilang isang National Historic Site. At ayan po, sana nasiyahan kayo sa ating munting paglalakbay sa kasaysayan ng Bulacan. Hanggang sa muli, paalam po!